O yan na guys, pumipitik-pitik na guys. O yun na, pumitik na nga. At alam nyo ba, may kasama siya, ito. <laughs> Siguro pares niya to eh. Oh, what's up guys? So good morning, good morning po sa inyong lahat, no? Ayan, so may nagbabalik po sa ating alagang kalapati. Ayan po sa likuran ko. Ayan. Alright. So yan pala yung asawa ni ano, no? Asawa ni Taiwan Black natin. Ayan, no? Si White Grizzle. Ayan. So titignan natin guys kung anong itsura niya na ngayon, no? Kasi isang buwan na rin mahigit na wala siyang ano, na nawala siya, no? So nakalipad kasi, siguro bumalik sa may-ari o nadagit ganyan. Palagay ko nadagit kasi yung clip ring doon sa paa niya nawala. So, ibig sabihin mayroong nakakuha sa kanya. So check natin guys. Itsura niya. Oh. Ang payat guys, as ang dumi-dumi pa. Ayan oh. Oh. Yan. Yan yung nanay ni uh, ito, nanay niya to. Ito anak niya yan oh. Yung puti na yan. Tsaka itong isa na to. Yan. Yan. Anak niya rin yan. At yan yung asawa niya, si Taiwan Black natin. Yan. Kasi dati maliit pa lang ito. Yan. Nawala yon. So ito na lang ang nagsubo sa kanya, no. So ngayon bumabalik. Ayan oh. Ayan siya. Nakita ng kapatid ko dito. Ito nakasiksik. Ayan. So ibig sabihin, alam niya itong bahay natin, no. So butcher na yan, kung ganun. At alam nyo ba, may kasama siya. Ito. <laughs> Siguro pares niya to eh. Yan. Yan yung kasama niya. Dalawa sila nandito. Ayan. So hindi ko alam kanino yan. Siguro asawa niya to, pinares sa kanya. Ngayon, nakawala ito. Sumama itong isa. Ayan. So bali dalawa sila ngayon bago natin kalapate. Oh. Ang galing mo, ha? Nakatakas ka dun, ha? Binili natin kasi ito guys eh. Siguro baka dyan lang yan sa ano, hindi kalayuan, no? Ayan. So payat, parehas silang payat. Siguro napabayaan yan o ano, baka naligaw. So ang ganda nito guys, oh. Oh. Barakong barako to, ang ganda oh. Ayan oh. Naka-alpha, alpha yung singsing niya guys. Siyempre itong atin walang singsing kasi tinanggal yung clip ring eh. Ayan. So sila na magpares. At ito naman yung ating mga inakay, no? Yan. Ito yung anak niya. Yan. Anak ito ng grizzle na bumalik sa atin, yun, no? Yan, anak niya to. Ito yung second clutch nila.
Ito anak to ni Bruno eh. Barako to eh. Oh. Wala na rin nanay niya na ano, nakalpas din, no. Yung nanay nito, kaya si Bruno wala siyang partner ngayon. At ito naman ang ating mga breeders, mga flyers pala. Ayan, so gutom na gutom. Ito makulit talaga to eh. Pagbukas ko ng pinto, kailangan gusto niya lilipad agad eh. Ayan, ito yung isa pang anak ni ano, yung bumabalik nating ibon. Ito yung asawa niya guys. Yan. Oh. Oh, op! <laughs> Lilipad ka na lang mamaya ka na lumipad. Ayan, at ito yung ating fly, ano, si Bagsik. At ito naman si Bruno. Yan, asawa niyang bago. Ayan, so papalipad tayo guys. Habang maaga-aga pa. Ayun na, liparan na guys. So ito talagang dalawa na to lagi nahuhuli. Ayaw niya iwanan yung kanyang partner eh. Kasi naglulugon guys, naglulugon siya. Ayan. <clears throat> Naglulugon kaya siguro masakit ng katawan niya kaya ayaw umalis, no. So bubuksan na lang natin tong pinto. So bahala na sila kung lalabas sila o hindi. Ayan. So inakay natin, ayan, viewing viewing na rin yan. Lumilipad na rin yan guys. Ayan, so kunin lang natin. Oh. Oh, di ba? Mm. Oh, yan na guys, pumipitik-pitik na guys. Oh, yun na, pumitik na nga guys. Ayan sinasabi ko. So kunin muna natin guys, kasi nasa labas yung mga mga flyers natin, yun, nagsisiliparan. Kalpasan din natin tong dalawang ano natin. Yan. Inakay, dalawang inakay natin. Butcher na yan guys. Oh. Ayan, di ba? Ito gusto na lumipad eh. So magtagal-tagal ka muna dito. Baka umalis ka ulit eh. Ayun na, nag nagpitika na guys. Yun. Yun, di makita. Yun. Kalat-kalat. Ay sila oh. Oh. Yun. Siyempre, habang mainit pa ang panahon, kape-kape muna tayo. Oh, ayan oh. Habang pinapanood natin yung mga ibon natin na lumilipad. Malayang malayang lumilipad. Alright? So, update na lang kayo mamaya pag nandito na sila. Oh, baka hindi pa kayo nagkape dyan. Kape na.
So yun na guys, pumitik na yung <laughs> inakay natin, pumitik sa bubong. Hindi pa naman malinaw ang mata nun. Silipin natin. Ayun na guys. Ayun na siya. Guys, ayun. Ayan na. Hindi pa malinaw ang mata niyan guys. So kunin lang natin kung makuha natin, no. Lumipad guys. <laughs> Nako, malabo na yun. Hindi pa malinaw ang mata nun. Malalaman natin mamaya sa katapusan ng araw na to. <laughs> Kung babalik pa yun. Sana makabalik. Wala na. One pa lang yun eh. One month in two weeks. Sana makabalik, no? So update ko na lang kayo mamaya guys. So nandun pala guys sa bubong. Ayun, no. Ayun. Yung puti na yun. Yung kasi yung tatay niya, yung itim na yun, no. Yan. So wala ang problema, no. Ando yung tatay niya eh. Ah, sana makauwi pa rin siya mamaya. So yun na nga guys. So nandito na silang lahat. Ayan, so dito sila. So pinapasok ko na rin at binigyan ko na rin ng pagkain, no. Ayan, no. Oh. Pagod na pagod guys. So. Oh. Ayan. Kasi magdidilim na ulan natin. At nandito yung ating inakay guys. Bumalik. Butcher na, no. Pero hindi natin papakawalan pa. Ayan, oh. Viewing viewing lang muna siya ulit. Ayan. Baka mag-overfly, so tignan lang natin. No? Ayan. So pinakain na rin natin sila. Ayan, oh. So apat na sila dyan. So masikip yung kulungan natin. Ayan, oh. Ito yung inakay natin, no. Yung nag-overfly kanina. Ito si Lightning. First clutch, second clutch. Yun anak ni ano yung Bruno. Ito galing to sa tropa. Yan. Oh. At ito yung ating mga nagbabalik na ibon. Ayan. Oh, so kinakawawa siya guys. Kasi bagong salta sa ano nila eh. Ano, nagrarambulan sila diyan guys, oh. Oh, gi. Sige. Ayan. So ihiwalay rin natin ulit yan, no. Kawawa. So kunin natin. So kinuha natin, no.
So dito naman talaga nakatira yan eh. Ayan, dyan sa kanya magulang. Ayan, tatay niya yan. Ayan, so dyan muna siya habang wala pa tayong kulungan. Dito na nga nagtatapos yung ating munting video, alright? So kung hindi ka pa nakapag-follow at nakapag-like, so paki-like naman, alright? At see you next vlog mga kasipag.